Tsaka ano, nakita ko din naman kanina na ano, ay gutom na din yung mga tao, kaya dun ko muna sinarado yung ano, yung pagbigay ko ng ano, mga message, pagpasalamat ko sa mga sponsor.
Hello mga kalingap, welcome back to my channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawin mga video mga idol. So yun, welcome back to Batang Heluna. So yun, ang pinakaabangan na ribbon cutting ng bahay ni Veancy mga kalingap. So ayan, dumating na nga ang panahon ng ribbon cutting. Grabe mga kalingap, napakaraming tao ang dumalo sa ribbon cutting ng bahay ni Veancy. Grabe, wala akong masabi, talagang pinagpala itong batang ito. At nagpapasalamat tayo kay Dr. Love at na-scout siya. At dahil doon, nabago ang buhay niya sa pamamagitan ng Kalingap. Ayun nga, at may mga politiko pa na dumating sa bahay ni Veancy para sa ribbon cutting. So ayun, counting update lang. So ayun, puntahan na agad natin ang video na ito. Tara, let's go!
Na bata yung bata, pero ngayon niyakap po siya ng buong mundo, lalo na yung mga kapwa Pilipino natin, especially sa buong parte ng Pilipinas at ating mga OFWs. Kaya maraming maraming salamat po. Kung hindi din dahil po sa kanila, ay hindi po din magiging maganda yung pamumuhay ng bata na si Veancy ngayon oras na ito. At syempre, sa pamamagitan po ng Team Kalingap ang naging tulay po para mas maging maganda naman ang lahat pag nagbigay ka ng mensahe. At alam ko din pong matutuwa yung, syempre, ang mga nandito na makasama po kayo para magpakita po ng inyong suporta at pagmamahal. Also, nandito din po ang ating former Vice Mayor Connie Sarion. Palakpakan po natin. Madam, para magbigay ng mensahe.
Magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood. Magandang gabi po sa ating mahal na gobernador, sa kanyang mga kasamahan. Di ko po maisa-isa, di ko po sila kilala, pero magandang gabi po sa kanilang lahat. Napakabuti po kanilang puso at kalooban na sa simpleng ribbon cutting na ito, sila po ay dumalo. So, nagpapasalamat po ng marami ang buong Team Kalingap.
Ito yung bahay ni Veancy, no? Una-una po sa lahat po, at salamat po sa ating masipag at napakabait po ng ating minamahal na gobernador, Dong Padilla. Yan. Salamat po sa kanyang pagdalo, maging sa Ating bagong Vice Mayor ng Daet, Connie Sarion. Yan.
One and only Governor Ricarte Dong Padilla. Palakpakan po!
Salamat po, Kuya Alvin. Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo pong lahat. Good morning. Bago po ang lahat, gusto ko pong batiin po ang atin pong pwede. Alam niyo po, ang tawag ko dito, idol. Naging idol ko po siya during the time of pandemic. Dahil lagi po ako araw-araw nanonood ng kanyang vlog. Dahil naalala ko po yung akin po, nung mayor pa ho ako, meron po akong matandang frequent visitor sa munisipyo. Natukoy po ni Kuya Val, ni Idol. Natutuwa po ako kasi ang tawag ni Nanay kay Idol ay Bernador. Si Bernador. Pero mukhang Bernador naman talaga si Kuya Val. Di ba? So magandang umaga po muli. Siyempre sa ngayon tinutulungan mo ay tinutulungan niya ang kanyang sarili. Sana po, uulitin ko, saan man makarating ang buhay ninyong mag-asawa.
So yun mga kalingap, anong masasabi ninyo sa ribbon cutting ng bahay ni Veancy? So yun mga kalingap, anong masasabi nyo sa isinisagawang ribbon cutting sa bahay ni Veancy? At dinagsa nga ito ng mga iba't ibang bisita at mayroon pang politiko na dumating mga kalingap. Grabe, talagang wala akong masabi dito. Talagang dinagsa ng mga tao at nakakamangha talaga ang bahay ni Veancy at napakalaki kumpara doon sa dati nilang bahay na ayun, medyo luma na at saka siyempre mga gamit ay mga light materials at siyempre napakadelikado ng lugar nila dati dahil nga ito ay tabing dagat at masyadong peligroso pag lumalaki ang tubig dagat mga alon at pag lumalaki ang alon. So ngayon at biniyayaan nga si Veancy ng isang napakagandang bahay at dahil sa mga kanyang mga sponsor na mga nagmamahal sa kanya, talagang walang sawang sumuporta at dahil nga nasunod ang design ng mga sponsor para sa ginawang bahay ni Veancy at ayun nga ang resulta, napakaganda mga kalingap, talagang Pinagpala itong si Veancy. Napakaraming biyaya ang dumating sa kanya mga kalingap. Talagang sulit na sulit nga. At yun nga, at hindi yan magagawa ni Veancy kung hindi dahil sa Kalingap. Yun, Kalingap talaga ang nagpabago ng buhay sa buhay ni Veancy mga idol. So talagang grabe. At biniro pa siya ni gobernador na para daw sa mag-asawa yung ribbon cutting na yan. Grabe, mag-asawa agad talaga mga kalingap. So anong masasabi niyo sa episode na ito mga kalingap? Talagang para sa akin na sobra-sobrang blessing ang natatanggap ngayon sa panahon ngayon na lahat ng biyaya ay talagang pumapasok sa pamilya ni Veancy. At hindi rin makapaniwala ang mama at papa niya dahil nga sa sobrang dami na natatanggap nila sa mga blessing. Talagang sulit na sulit mga kalingap. So ayun, at ito naman, puntahan naman natin mga kalingap ang love team at ang pag-uusap nitong dalawa, si Edu at si Veancy. Parang may mukhang nagkakaroon ng tampuhan mga kalingap. So ano kaya mangyayari dito? So tara, puntahan natin ang nakakakilig nilang eksena mga kalingap. So yun, tara, let's go!
Akin na muna to.
So yan, mapagpalang araw po sa ating lahat, maging sa mga viewers po, supporters po ng Team Kalingap, at lalo-lalo na po sa ating panauhing pandangal sila Governor Dong Padilla. Magandang araw po. Yan. So yan po. Today is one of the great days, not only for me, but especially for my family. Bago po ako magpatuloy, please allow me to praise and thank the Lord for all the blessings He gave us. Isang taon na po ang lumipas at hindi pa rin po ako makapaniwala sa malaking pagbabago na nangyari at dumating sa buhay ko. Sorry.
Congrats.
Sorry ah.
Congrats.
May kasalanan ako sa'yo.
What? Saan ang kasalanan?
Sus! Halata ako nga, parang nagtatampo ka na dyan eh.
Saan ako magtatampo?
Parang hindi mo na ako kanina pinapansin. <laughs> Kasi,
Siyempre, madami kang bisita.
Uy,
Mas priority yun. Hindi ko naman bahay to eh.
Highlight ka dapat, hindi ako.
Sorry, ano kasi yun, hindi kita kanina nabanggit. Ano, hindi ko naman talaga intention na ano na hindi ka banggitin.
Mm.
Sadyang ano, sinadya ko talaga kasi na ano, hindi ka na muna nandun kasi gusto ko yung tayong dalawa lang.
Mm.
Special na ano, pag-message sa'yo.
Mm.
Tsaka ano, nakita ko din naman kanina na ano, ay gutom na din yung mga tao kaya dun ko muna sinarado yung ano, yung pagbigay ko ng ano, mga message, pagpasalamat ko sa mga sponsor.
Ano ka ba? Huwag mo nga isipin yun. Hindi ko nga na ano yun eh. Hindi ko napansin yun.
So yan mga kalingap, anong masasabi ninyo? Grabe. Mukhang nagtatampo si Edu mga kalingap ah. Ano bang nangyari? Mukhang may nakalimutan si veancy na sabihin sa kanyang speech sa ribbon cutting. Mukhang ikinagalit ito ni Edu at ikinatampo dahil nga meron hindi napasalamatan si veancy. At yun nga, at lahat ng sponsor ay nabanggit na ni veancy, lahat ng family ng Kalingap, Angel, family niya, nabanggit niya sa kanyang speech. May bukod tanging hindi nabanggit si veancy mga Kalingap. At ito ay si Edu. Grabe, ba't hindi nabanggit ni veancy si Edu? Ay siya pa naman ang special someone nito at siyempre kalab team. So, at yung mama niya ay hindi rin siya nabanggit kaya nagtatampo si Edu kasi nga yung pangalan niya hindi nabanggit ng dalawa. So ang tayo nakabanggit lang sa pangalan niya ay yung papa ni veancy. Kaya yun, saludo tayo sa papa ni veancy. At yun nga, at nagkaroon ng pag-uusap si veancy at saka si Edu sa terrace ng kanilang bahay. At napag-alaman natin na slight lang naman yung pagtampo ni Edu. Kasi nga dahil nga hindi napasalamatan ni veancy si Edu sa mismong kanyang pag-speech sa ribbon cutting na isinasagawa. Sorry naman si veancy at dahil nga sinadya pala niya na hindi banggitin yung pangalan ni Edu dahil ang gusto ni veancy ay silang dalawa lang ang makakarinig ng pasalamat ni veancy. Kumbaga gustong gawing pribado ni veancy ang pagpapasalamat kay Edu kaya hindi niya ito nabanggit. At humingi naman ng sorry si veancy kay Edu at ayun nga, medyo nagpapakipot pa ang Edu natin kasi nga alam mo naman medyo matampuhin to. So palit-ulit na nag-sorry si veancy kay Edu hanggang sa Ayun, napatawad din naman ni Edu si veancy. At ayun nga, dahil nga daw sabi ni Edu ay hindi matitiis ni Edu si veancy dahil nga alam mo na, siyempre special someone nito ni Edu, kaya hindi niya matiis si veancy kahit anong galit niya. Ayun, magalit man siya, pero saglit lang, hindi pangmatagalan. Kaya ayun nga, at sinigurado naman ni veancy na kung napatawad siya ni Edu at hindi daw sila <laughs> aalis dun sa terrace hangga't hindi nagiging okay si Edu. So ayun nga, at naging okay naman sila bago sila umalis. So yun, hanggang dito lang mga kalingap, at ayun lang, kaunting update lang. So anong masasabi ninyo mga idol? So mag-comment lang kayo sa baba at iisa-isahin natin yan mga kalingap. So yun lang, God bless.